Na awitan ko kayo dalawa. Sana magustuhan niyo.
Gawa lang yan.
Anong oras na ba? Anong oras na yan? <laughs> Siguro'y natutulog ka.
Sonora ko yan.
Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Alam mo itong kanta? Hindi, pero parang pamilyar lang. Laman bang ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso ko. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo.
Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas.
Hi, ma'am. Ay, sorry, disturbo ka kayo?
Nope.
Ha?
Okay ra yung ano man.
Parang busy-busy kayong dalawa ba? Okay lang, ma'am. Nakiupo ako dito, ma'am.
Okay lang yan.
Eh, kasi parang umuulan ba? Wala kasi yung...
Uwan jud yo.
Ay, baka disturbo ko kayong dalawa ba?
Hindi wala kayo.
Ha? Oh, ang ganda yung dalawa, ma'am. Asa kayo ito, maganda nyo. Ha? Ang ganda nyo. Ha? Taga saan kayo, ma'am?
Taga Basak.
Basak. Ah, siguro marami siguro mga babae doon sa Basak, katulad kay ganda nyo yung dalawa.
Ya, Basak ya daw kay gwapo Basak ya.
Ha? Ah, marami. Ah, kaya kaya pala alam ko kasi ah, kay Ilaya kayo?
Kami na taga Ilaya ya. Ilaya. Ako.
Ah, ikaw Ilaya.
Pero akong crush ya taga Basak yo.
Ah, ah may jowa na kayo?
Wala ya.
Sinong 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 may jowa dito? Kasi naghahanap ng ano, lolo ko ba? Ah, <laughs> naghanap kasi mga jowa ba? Ma'am, okay lang, upo ko dito, ma'am. Baka magalit yung mga jowa ba?
Okay ra yan.
Totoo, wala kayong jowa.
Wala ya.
Ah, totoo. Na, baka pagalitan ako, baka dumating siya dito, bugan niya ko. Ah, <laughs> ah, ilan taon na kayo?
Nara sa Basak ya.
Ilan taon na kayo?
eighteen ya.
Ah, eighteen. Tamang-tama. Eh, tinadhana tayo. Ah. Eh, ano, ano, pwede ako magkilala sa inyo kahit maluman kamay, oh. Anong name niyo?
An ya.
Anya?
An. An.
An? Ay, An. An ng buhay ko.
An.
Ah, <laughs> ikaw?
Ang ganda. Marian ya.
Marian? Akala ko si Marian Rivera ka. Ah? Ah, Raj, Rajen po, Rajen, Rajen.
Ang ganda, ang ganda ya, Marian ya.
Ah, ano, ano, may, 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 may dala akong gitara ba? Okay lang sa inyo, ma'am. Awitan ko lang kayo, dalawa para lalo kayong masaya.
Okay ra ya. Okay ra ya, okay ra ya.
Totoo. Hindi pa kayo alis?
Dili ra. Dili ra.
Totoo. Wow, ang sambait yung dalawa. So, <laughs> Awitan ko kayo para para sa yung dalawa ba? Na, totoo. Para sinita siya ba yung mata niya? Ha? Ano siya? Anong anong bak- bakit ba singkit ang mata niya?
Papa na. Uso mga rayon niya kay mga singkit yun.
Ah, ganyan. Na awitan ko kayo dalawa. Sana magustuhan niyo.
Go lang ya.
Anong oras na ba? Anong oras na yan? <laughs> Siguro'y natutulog ka.
Sonora ko
Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Alam itong kanta? Hindi, pero parang pamilyar lang. Laman bang ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso ko. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito ang takbo ng ating kwento? Dati kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang taon katumbas na. Oh, miss kita, miss kita.
Gimingaw jud ko ni Yaya.
Totoo? Akala ko hindi niyo alam to.
Oh, familiar ako ya.
<clears throat> Alam mo, alam mo yung miss na kita. Di ba dapat ako lang? Sana all. <laughs>
Akin ka na lang, akin ka na lang.
At wala nang iba pa.
Mga heartbroken man eh.
Nagbago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang mahal kita.
Ah, sarap.
Ang takbo ng ating kwento na dati kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nakita, isang taon katumbas na. Oh, miss kita, miss Kita.
Wow.
Okay lang. Ah, salamat sa tayo. May, may bigay ko sa inyo sa dalawa kasi dahil binigyan niya kung kuwan ba? Ano ba? Saglit na nga. <laughs> Tagal, tagal.
Ano man niyo?
Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na at
Ya, first time jud na ako gitagaan og flowers.
First time?
Ya, ako jud ni keep ya.
<laughs> Oh, ito na siya.
Ano naghatag na ko flower ya.
Ito siya, flowers for you.
Wow.
<laughs>
di ko rin
<laughs> I-keep jud na ako ya, i-keep jud na ako.
Paalam na ako, ah. Paalam. Pa, pa, paalam na. Pa, pa, pa.
Bye bye. Bye ya.
Thank you, thank you.
Bye.
Yeah, ingat, ingat, bye-bye. Ingat, ingat.
Bye.
mo ay aking makilala.
You're so beautiful. <laughs> If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The night would seem so long. If you could see forever oh so clearly, I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know I'll take the where you want to go.